Haji Rieta, anong balita dyan?
Yes, Maris, alam mo, magdamag nga no, na hindi nakatulog itong mga kaanak ng ilang mga trabahador na naipit sa gumuhong scaffolding sa isang power plant sa bayan ng Pililla dito sa Rizal. Hindi na natulog sa paghihintay sina Aling Eva Recalde at Lorna Baldrias kasamang kanilang mga pamilya sa Tanay General Hospital. Dito na sila naghihintay sakaling maialis ang kanilang mga kaanak na natrap sa gumuhong scaffold na may taas na tinatayang nasa 76 meters sa Malaya Power Plant sa bayan ng Pililla, Rizal. Dito rin kasi dinala ang mga naunang nailigtas ng mga trabahador. Galing pa sila sa Batangas at bumiyahe pa sila para tingnan ang kalagayan ng kanilang mga kaanak. Buo raw ang kanilang paniniwalang ligtas ang kanilang mahal sa buhay.
Magdamag po kayo nagantay.
Hmm.
Okay lang ho ba na ano pong inaasahan natin, ma'am? Ano pong pinapanalangin natin?
Hindi sila maayos, buhay.
Pero si Lorna Baldrias tila nawawala na raw ng pag-asa na buhay pa ang kapatid na natrap sa gumuhong scaffold.
Parang wala na eh.
Paano niyo po nasabi?
Dahil sa tagal ng iyan hanggang ngayon eh, hindi pa sila nare-rescue.
Oo.
13 hours na, isipin niyo. Himala lang talaga ng Panginoon ang nagbibigay sa kanila. Yun ang bibigay ng lakas loob sa amin.
Patuloy pa kasi ang sinasagawang rescue operation sa loob ng planta kung saan naganap ang pagguho. Sa 12 sugatang trabahador na dinala rito sa Tanay General Hospital, apat na lang ang nakakonfine. Marisa, sa ngayon nga ay yung apat no, sa 12 sugatan matapos ng pagguho ng scaffolding sa isang power plant ay patuloy nagpapagaling dito sa ospital. At pasado lang sa kanina madaling araw, Maris, nang dumating dito sa ospital ang isang kontraktor ng gumuhong scaffolding at kinausap nga no, personal itong pamilya na nag-aantay dito at ipinaalam nga nila kung ano yung sinapit nitong kaanak nila na naipit ngayon doon sa gumuhong scaffolding. Sa ngayon, Marisa, ongoing no, itong sinasagawang retrieval operation para sa mga naipit doon sa loob ng gumuhong scaffolding. Maris?
Maraming salamat, Haji Rieta.